Ngayong araw gaganapin ang graduation ceremony ng P N P A dyan po sa Silang, Cavite. Alamin nga natin ang pinakahuling balita riyan mula kay Von Aquino. Von?
Yes, Susan, handang-handa na ang lahat para sa uh, graduation ceremony ng Philippine National Police Academy, uh, tagapamagitan class dito sa Camp General Mariano Castañeda, Silang, Cavite. Mamayang alas onse ng umaga magsisimula ang seremonya kung saan mismo si Pangulong Aquino ang mag-aabot ng mga diploma at awards sa two hundred sixty-nine graduates. Inaasahan ding dadalo si D I L G Secretary Mar Roxas na siya magbibigay ng announcement of appointments. Pangungunahan naman ni P N P Chief Alan Purisima ang panunumpa ng two hundred fifty-eight cadets na aanib sa P N P. Samantalang si B J M P Chief Johnny Mamaril naman ang magpapanumpa sa labing isang kadete na aanib sa B J M P. At ngayon, Susan, ay makakasama naman natin ang top one ng tagapama-, tagapamagitan class na si uh, Cadet First Class John Felix uh, Pascual Junior Magandang umaga sa iyo, Felix, at congratulations.
Magandang umaga po, ma'am. Salamat po.
May katanungan lamang ako sa iyo. Ano ang pakiramdam na gagraduate ka bilang top one ng inyong klase?
Tulad po ng mga ng nararamdaman ngayon ng classmate ko, masaya masaya po ako na magtatapos po ako bilang top one sa aming class at masaya po ako sa na- aking nakikita na tulad ng parents ko at ng mga taong nakasubaybay sa akin na masaya sa aking achievement. At habang papalapit po ang graduation namin, nararamdaman ko po ang challenge or expectation ng taong bayan sa atin na napakatap, na, napakataas po.
Okay. Felix, ano naman ang uh, plano mo pagkatapos ng graduation?
Una po sa lahat, kailangan po natin ipakita sa taong bayan ang resulta ng pag-aaral natin sa akademya. At kailangan natin magbigay ng serbisyo na karapat-dapat sa mga sa buwis na binigay nila sa atin sa pag-aaral natin.
Okay, maraming salamat sa iyo. Uh, first uh, class, Cadet uh, Pascual Junior Susan?
Okay. Congratulations! Maraming salamat din sa iyo, Von Aquino.